Jona, saan ka na? Bumalik ka dito.
Ikaw ang bida dito ah.
Walang iya talaga.
Huwag kang piniliti, pasili ka lang.
Sige na, panoorin natin ito mamaya.
Hoy! Sana yung May
Jona, saan ka na? Then, palabasin mo si Jona.
Siya ang bida dito eh.
Siya ang bida doon.
Masisira yung ano ko dito.
Masira ang gabi. Ang pagka-direktor ni Dods, masira. <laughs>
Ebidensya na.
O, yan. Sige.
Okay mo na tayo.
O, yan. Okay. May Sprite.
Ready, ready!
Tagay. Tagay. Oh. Sprite lang yan, Dods eh. Meron ba yan, ano?
Oh, hindi eh. May sukat yan eh. Oh, yan.
Ito na naman.
Ano? Oh, Juna. Juna ng buhay ko.
Oh. Sabi mo, light kami reaction. Sabi mo na.
Tapos, tapos. Ano, ano, ano?
Oh, light! Camera! Action!
Oh, sige na.
Malayo pa.
Ah, malayo na.
Eh, layo pa. Oh, lapit ka muna.
Hindi, lalakarin mo eh.
Sige, lapit muna. Oh, kunan natin. Ay pa lumalapit. Sige.
Oh, gagano lang.
Oh.
Audio na.
One, two, three, tapos.
Yan na, yan.
Ready, go. Light! Camera! Action!
Ah. Oh, upuan, upuan, Dods, upuan.
Jo! Ayaw mo ba sa akin? <laughs> Ba't ganyan? Juna naman, mahal kita. Saksi ang mga, ang mga suga ko sa panood. Ay, isa na lang. <laughs> Cut muna, cut.
Cut! <laughs>